Hi guys, so adi pa kami yana ha Lower Sogod. So adi kami ha irrigation park.
Kaon kita hin ulo.
Paano kumain hin ulo? Yang?
Ganito.
Paano?
Namnamin mo siya.
With feelings, with feelings.
With feelings, unta.
Ay, enjoy.
Hi, Madam Pip. I'm single. Are you ready to mingle? Because I'm ready to mingle.
An aton yun. Hoy, ako mainom, sunod na ako, imo na liwat.
Ano na iya? Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, ay, sumpay na. Nakatago na kayo. Ay, sumpay.
Kayo pong nakaupo.
Kayo nakaupo. Tumukdaw kayo. How di karabari ba tuti. Di wala sumpay.
Meow, meow na.
Ito na. Ang ano kanta to? Puso. Ang puso ko'y nahanap. Ang puso ko.
Oo, selos, oo.
Diretso ka niya, wag ka na pa, Char.
Kabir na la, kabir.
Para Three.
Go, go, go.
Ang puso ko'y
nagdurugo.
Ano sa para pumipikit ako. Ano sa nagigita ko? Sabi tayo. Wala nila sayang ko.
Uy, akin na ada. Okay na. Inom, inom na ba ya? Hindi na pa.
Mangutang ka lalay.
Yan na.
Bakilid para masaya.
Para matamang. Saan ka nalayo?
Diri na layo.
Wala ang kakan ready mix.
Waray ka pante, ato ka
ready mix with daingbang. Let's eat. Hi.
Diri na pautang.
Ano yun? Ulo manok. Wala man ulong tawo.
Ready mix.
Manok. Hindi pa.
Siyempre, ini nga tagay, para naman ini ha akon. Mako naman puro la iyo.
Tama.
Puro naman ini akon.
Puro wala tuba. Ano, adi, wala pa nakabalik ka. May nangingistak pa di.
Karayo eh.
Akin ito.
Pwede man mata.
Para na ito mata mo.
Para nini.
Magic, magic. Ulo man gud.
Malan ulo, ano?
Para iyo.
Daga.
Ulo.
Buyag, uyan.
Adi.
Adin ulo.
Wala man ulo.
Adin ulo. Adi an ito rubong. Ready mix, oh. Diba?
Tok, tok.
Mumukbang nira.
Hindi, mukbang. Mukbang man lang kita, may halong inom.
Waray kamo magdara ng speaker.
Dapat may music kita. May speaker ba?
Speaker na ang
Dada nang nagturong gusto nun.
Kaya kita play-play lang ng mama.
Saan yung kita dito, madlang people?
Pag-ulpot ni, pag-ulpot kan, pag-ulpot ni Tamatmat kay may combo adto amo sa
One, two, three, go.